Bagamat dati nang sumalungat sa pamahalaan, hindi pa rin ito naging hadlang upang hindi abutan ng tulong ang mga dating miyembro ng makakaliwang grupo sa lalawigan ng Cagayan.
Sa pamamagitan ng Provincial Social Welfare and Development Office, anim na dating mga rebelde mula sa bayan ng Rizal, Santo Niño at Baggao ang nakatanggap ng tulong pangkabuhayan na nagkakahalaga ng dalawampung libong piso bawat isa. Ang paggawad ng nabanggit na tulong ay isinagawa kasabay ng joint meeting ng Provincial Peace and Order Council, Provincial Anti-Drug Abuse Council at Provincial Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ayon kay P S W D O Officer Helen Donato, maliban sa anim na benepisyaryo, mayroon pang susunod na makakatanggap din ng parehong tulong na ipamamahagi naman sa pamamagitan ng Municipal Social Welfare and Development Office.
Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay, Idol!